Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay, tungkulin kong gagampanan na lagi kang paglingkuran, ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong mahal. Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay, tungkulin kong gagampanan na lagi kang paglingkuran, ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong mahal.
Maligayang Buwan ng Wika na may temang Paglinang sa Filipino at Katutubong Wika, Makasaysayan sa Pagkakaisa ng Bansa. Ang Buwan ng Wika ay isang taunang pagdiriwang sa Pilipinas na inilaan upang kilalanin at ipagdiwang ang wikang Filipino at iba pang mga katutubong wika sa bansa. Narito ang kasaysayan ng Buwan ng Wika. Noong 1946, sa bisa ng proklamasyon bilang 35 ni Pangulong Sergio Osmeña, itinalaga ang Marso 27 hanggang Abril 2 bilang Linggo ng Wika na nagtatapos sa kaarawan ni Francisco Balagtas, ang tanyag na Makata. Noong 1955, binago muli ni Magsaysay sa bisa ng proklamasyon bilang 186, ginawang Agosto 13 hanggang 19 upang magtapos sa kaarawan ni Manuel L. Quezon, ama ng wikang pambansa. Noong panahon ng Kastila at Amerikano, ginamit ang wikang Banyaga bilang medium ng komunikasyon at edukasyon. Hindi ito agad nakatulong sa pagkakaisa ng mga Pilipino dahil iba-iba ang wikang ginagamit sa bawat rehiyon. Halimbawa, Ilocano, Cebuano, Hiligaynon, Waray at iba pa. Noong 1935, Itinatag sa ilalim ni Pangulong Manuel L. Quezon ang layunin ng pagbuo ng isang wikang pambansa batay sa isa sa mga umiiral na katutubong wika. Pinili ang Tagalog bilang batayan ng wikang pambansa na siyang naging Filipino kalaunan. Sa pamamagitan nito, naging posible ang mas malawak na pakikipagkomunikasyon at pagkakaunawaan ng iba't ibang bahagi ng bansa. Ang paglinang sa Filipino at katutubong wika ay mahalaga sa kasaysayan ng pagkakaisa ng Pilipinas. Sa kabila ng maraming wika at kultura sa bansa, naging daan ang wika upang magkaroon ng iisang identidad, pagkakaunawaan at pagkakabuklod bilang mga Pilipino. Layunin ng Buwan ng Wika, itaguyod ang kamalayan sa kahalagahan ng wikang pambansa bilang instrumento ng pambansang pagkakaisa. Pahalagahan ang kultura, kasaysayan at mga katutubong wika ng bansa. Itampok ang mga makabayang gawain gaya ng talumpatian, tula, dula at iba pa. Ngayong Buwan ng Wika ay ating tangkilikin at palaganapin ang Filipino Sign Language. Sundin ang aking gagawin para sa pagkatuto ng wika ng pagsenyas. Ang unang wika ay itanghal. Isa pa, itanghal. Para sa susunod na wika, gawin lamang ang kamay na ito, buong puso. Isa pa, buong puso. Para sa ating ikatlong wika ng senyas, mahalin. Ngayon, ganito ang para sa Pilipinas. Ikutin ang kamay, Pilipinas. Ngayon, buuhin natin ang pahayag. Itanghal at buong pusong mahalin ang Pilipinas. Mahusay! Maraming salamat at maligayang pagdiriwang ng Buwan ng Wika!